Guys, dumating na ang aking helmet. Ayan, oh. SEC. Mag-unbox tayo. Ayan, tingnan natin kung ano ang mga kasama niya. Ayan, oh. Ang ganda ng lagayan niya, guys. Okay. May free siya na ano, clear na visor, guys. Oh. Okay, kung gusto niyo ng ano, clear, pwedeng palitan, guys. Oh. Tsaka tingnan niyo yung gaya niya, guys. Oh. Ganda, oh. Diba? Ano nga pala to, guys? Ah, blue na ano, blue black siya. Okay. So ano ba yung mga kasama niya sa box? Ayun, ano to? Face mask, guys. Ayun, oh. Oh, may face mask. Kulay gray. Tapos, meron siyang anti-fog na lens. Ayan, oh. So, pwede ilagay yan sa visor. Okay. Tapos, ano to? Meron siyang guide. SEC guide, oh. Motorcycle helmet guide. Ayan. Ng SEC. Ang meaning pala ng SEC, guys, is Safety, Endurance, Comfort. Yan. Kaya tinawag na SEC. Ay, ba? Ang ganda, oh. Oh. Ang ganda, guys, oh. SEC Asia, no? Diba? Tingnan natin kung anong mga features nito. Oh. Ang ganda, may sticker pa. So, yung ano niya, ang design niya is ito, oh. Meron siyang air vents sa ibabaw. Ayan, oh. Diba? SEC. Okay. Ayan, dual visor na nga pala to, guys. Ayan, oh. Diba? Ang ganda. Tapos meron siyang, ayan, pindutin nyo lang doon. Ayan, dual visor. Meron siyang design na ano, carbon fiber. Ayan, oh. Saka pinakagan gusto ko dito ito, yung spoiler niya, guys. Oh. Ang angas tignan, di ba? Ang forma. Oh. Di ba? Ganda. Kaya, tsaka ano pa ito, guys? Itong SEC na to is swak sa bulsa. So, ayan, isukat nga natin, guys. Ayan, oh. Tingnan natin kung sakto. Ito nga palang size niya, guys, is large itong kinuha ko. Nasa 59 to 60 centimeter pag sinukat mo sa ano. Susukatin mo yung ulo mo. Ayan, oh. Diba? Sukat natin. Large ito. Kasi yung una kong helmet is XL yun eh. Medyo nalalakihan ako. Siyempre, tanggalin muna natin yung sticker niya. Ayan, oh. Okay. Pang ano yan. Sun visor yan, guys, oh. Kaya black. Oh. Pwede rin palitan yan kasi mayroon namang clear visor. So, tanggalin din natin yung sticker nun sa ano, yung visor sa loob, guys. Ayan lang. Oh. Para maisukat na natin. Diba? Angas tignan, guys, ano? SEC Ace Blue Black. Ayan, oh. So, sukat natin. Ayan. So, pinaka-latch niya, ayan, no? Kulay red. Hilain mo lang yung pula na yun para matanggal, guys. Ayan. Oh, yan lang. Tapos, suot na natin, guys. Ang SEC Ace.
Ayan, oh. Oh, di ba? Hindi mo na kailangan ng ano dito, guys. Sunglass, oh. Hindi ko na gagamitin yung sunglass ko kasi meron na siya. Dual visor na. Ayan, forma, guys, oh. Di ba? Oh. Ang angas tignan, guys, ng ano na to. Helmet na to, oh. Lalong-lalo na pag ano, blue yung motor ko. Bagay na bagay ito, guys. Blue helmet, di ba? Kaya ito yung kinuha ko eh, kasi nga, para bumagay sa ating motor na kulay blue. Okay. Angas ito. Recommended ko to. Tamang-tama lang sa akin ang large. Okay. So, tingnan naman natin yung ano. Ayan, no, ang lambot ng pagka, ano niya, oh, foam niya. Oh, makapal yung foam niya. Ayan. Ang lambot, guys, oh. Tsaka sabi nila kasi, intercom ready na daw ito. So, tingnan natin kung ano, kung saan mo banda pwede ilagay yon. Oh, okay. Tapos yung latch niya, ito yung sinasabi ko kanina, hihilain mo lang yung pulang yan. Yan, para matanggal siya, guys. Oh, pasok na na gano'n, no? Yan, intercom ready. Okay, so usually sa gilid yan nilalagay. Yan dito, tingnan natin kung meron ang lagayan. Yan. Silipin lang natin. Yan, siguro tanggalin lang muna natin konti yung ano para, ayan. Ayan, di, kung hindi makita. Oh. Pero kung ano, makabili kayo sa ano, makita sa personal, meron siyang, ayan, oh, parang pabilog na, ayun. Parang may space dito banda. Ayan, dyan, oh. Diyan mo siguro pwede ilagay ang ano, yung mga speaker, ayan, ng intercom dyan. Okay, meron din yan sa kabila. Ayan, angas tingnan talaga, oh, ng SEC Ace, oh. Diba? SEC. So, yun. Marirecommend ko ito kasi ayan, oh, ito yung air vent niya, guys. Meron dyan sa harap. Babaan mo lang yan, oh, taas para mag, ano, para mapreskuhan. Pati dito sa ibabaw, guys, ayan, oh, para medyo may hangin na pumasok. Okay? Recommended ko to, guys. Ang ganda, oh. Sec Ace Blue Black Helmet. Okay? Yan. So, nasa yellow basket ko na, guys, ha. Click nyo lang yung link kung sa mga gusto. Ayan, recommended ko to. Ayan, oh. Gwapong gwapo. Swak pa sa bulsa. Ang Sec Ace Blue Helmet, guys. Goods na goods. Oh, ang ganda. Nakakadagdag pogi points, guys. Ayan, oh. Oh. Thank you for